Inihahandog ng Philippine Air Force at ng himpilang ito ang programang gagabay tungo sa kapayapaan ng bawat mamamayan at pag-unlad ng buong pamayanan. Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran.
Maayong adlaw sa atong tanan, mga higala, kami po ang inyong Philippine Air Force, your Air Warriors and Skylifters in the Visayas. At muli pong sumasahimpapawid ang aming palatuntunang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran Cebu. Kauban na tulo ka partner namo na radio station diri sa Cebu City. Daghan kayong salamat, no, kay Ma'am Ana Belagrosas of DYMR 576 kHz Radyo Pilipinas, kay Sir Jonix Tapalyakan of DYLA 909 kHz, kay Sir Jemry Biosa ng DYAR 765 Sunshine Radio Cebu, kay Ma'am Payet Renyan and Ma'am Hazel Gloria of PIA 7 sa pagtabang sa itong programa karong adlaw. Ako po inyong host, First Lieutenant Edibert B. Baguio, Philippine Air Force, at kasama ang aking mga co-host na sina Staff Sergeant Ann Francis M. Tompong, Philippine Air Force, A1C Ruel Grijaldo, Philippine Air Force, at Airman Romilson Rivera, Philippine Air Force. Partner?
Muli, isang mapagpalang araw para sa ating lahat, lalo na sa ating mga libo-libong tagapakinig at tagasubaybay sa programang ito, ang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran Cebu. Tayo din po ay napapanood sa ating social media platform, sa Facebook page ng Thousand BGB NIAB, Thousand PAF, CMO AMC at ng Up Up Cebu. Ang programa pong ito ay para po sa ating pagnanais na maihatid ang mga impormasyon na may kinalaman sa pagsulong ng kapayapaan at kaunlaran sa ating bansang Pilipinas.
Let us also welcome our comrades from Air Mobility Command, 205th Tactical Helicopter Wing, 220th Airlift Wing, 250th Presidential Airlift Wing, 505th Search and Rescue Group, 560 Air Base Group, PAF CIMOG, 5th ARCEN, and SSCSP Cebu Chapter. Daghan kayong salamat for tuning in with us and supporting our program.
Mga kasama, kinagagalak po nating makasama ang ating resource speaker ngayong araw na si Lieutenant Colonel Efren S. Cudal, Judge Staff Judge Advocate ng Air Mobility Command. Sir, bumati po muna tayo, sir, sa ating pong mga tagapakinig at tagasubaybay.
Sa ating mga tagapakinig, magandang araw sa inyong lahat. Ako po'y nagagalak at ako'y naanyayahan sa ating palatuntunan sa araw na ito.
Thank you, sir. Partner?
Yes, partner. Thank you, partner. Gusto ko lang pong ulit batiin maayong hapon, Lieutenant Colonel Cudal, sir. Sir, para po sa aking unang katanungan, kamusta po ang ating mga personnel sa Judge Advocate General Service ng Air Mobility Command, sir?
Okay. Sa kasalukuyan, ako ay Ang katangi-tanging Judge Advocate General Service Officer na nakahimpil or naka-assign dito sa Air Mobility Command, no? Dito sa Mactan Air Base or Brigadier General Benito Ebuen Air Base. Ako ay kasalukuyang may kasama na mga kasundaluhan natin, dalawa sa Air Mobility Command and tatlo mula sa 560th Air Base Group, no? They are able-bodied enlisted personnel who assist me in my endeavor and in my duty, no, dito sa BGBNEAB.
Yes, sir.
Thank you, sir.
Thank you po, sir.
Partner?
Yeah, yes, partner. Sir, ano po ang Judge Advocate General Service, sir? And ano po yung vision, mission, and values po nito, sir?
Oh yeah, no? Ang Judge Advocate General Service or malimit nating tinatawag na JAGS or JAGO, no? It belongs to the technical and administrative service of the Armed Forces of the Philippines, no? It is a staff office siya that performs various functions like first and foremost, it acts as the legal advisor of the commander, no? Whether sa AFP, other branch of service, or sa Philippine Air Force. Sa ating sitwasyon ngayon, ako ay naka-assign, no, at naka-detail sa Philippine Air Force, no? Ang mga function nito usually, no, yung tinatawag natin na conventional function nito is nagre-render siya ng mga legal advices on administrative matters, minsan sa operational matters, pero usually nasa ano siya, nagdi-deal siya at nagtitreat siya ng mga legal na pangangailangan ng ating mga kasundaluhan. It ranges from family matters, no, real estate issues, human rights, international humanitarian laws, and sometimes, most of the time, lalo na ngayon sa kapanahunan ng modernisasyon natin, sa contracts, no? Sa pagpo-procure natin ng mga assets natin, mga modern assets natin.
Yeah, yes sir. Thank you so much, sir. Sir, for follow-up question naman po, sir. Ano po yung mga kasalukuyang programa, proyekto, or mga serbisyo na ng JAGS, sir?
Oh yeah. Salamat, no, sa katanungan niyan. Sa ngayon po ay ang Judge Advocate General Service ay nag-i-endeavor na magkaroon ng mga TINH or mga pangangaral, no, para maiwasan ng ating mga kasundaluhan ang magkaroon ng mga problema habang sila ay nasa serbisyo at mapangalagaan ang serbisyo, at sa ganon ay mapaganda ang imahe ng AFP, no? At para hindi malagay sa alanganin pareho, no, yung institusyon at ang pamilya nung sundalo natin. Sa madaling salita, more on sa administration of military justice, mas maganda na mapangunahan kaysa a-action na lang tayo kung kailan huli na ang lahat, no? Yan po ang programa. Ang isang programa natin is yung sinusuportahan natin yung programa para sa modernisasyon ng ating hukbong himpapawid, no? Nagpo-procure tayo ng mga makabagong mga kagamitan at tumutulong naman ang mga lawyers, kasi lawyers yung mga nasa Judge Advocate General Service, no? Sila ang mga naatasan para sa pangangailangang legal, no, sa pagsasakatuparan ng modernization natin. Ang susunod na programa ngayon ay we're looking sa isang sort of schooling, no, in arming ourselves as lawyers, no, para maging responsive tayo sa kasalukuyang nangyayari sa ating kapaligiran. Yeah.
Yes, sir. Totoo po yun, sir, no? Totoo po yung sinabi niyo kanina, no? Kasi dagdag ko lang, partner, kasi kapag ka, sir, di ba yung sa pag may conference, no, sa mga BDP, yung mga forward operating base, no? Kasi sir, isa ako sa nakakasama na mag-record. So kasama as members kayo nga po, sir, no, as JAGS, no? So tama yun, sir, no, para at least maging fair, wala tayong masagasaan ng mga Civilian, and at the same time, ano rin, kumbaga tayo rin sa organization natin is maayos ba yung coordination kasi sa rin nga nagpo-procure tayo ng mga assets natin, di ba? May mga kailangan tayong bilihin na properties, no, na wala tayong masasagasaan, maging ano ba, maging maayos yung pag-settle ng mga kung ano man yung kailangan i-procure or mga properties. So tama po yung sinabi niyo, sir. Thank you, sir.
Yes, and ang totoo niyan ay dapat sa planning pa lang kasama na yung lawyer or legal officer, no? Para wala nang legal obstacle during the implementation and execution of the mission, no? Ma-accomplish natin yung mission natin nang walang legal na pangit na kahihinatnan, no? Everything would be legal, will be legal.
Okay, sir. Sir, we have a short break po muna, sir, no? Alang sa mga gamay ng mga pahinumdom.
Sa dakong kanluran ng ating baybayin, matatagpuan ang West Philippine Sea. Isang yaman ng kalikasan na nagbibigay buhay sa ating bansa. Sagisag ng maunlad na kabuhayan. Matatag na ekonomiya. Mayamang kalikasan. Potensyal sa turismo. At mayamang kultura. Upang maprotektahan ang lahat ng ito, nariyan ang Air Sentinels of the Western Frontier. Nagbabantay sa kalangitan. Sinisigurong ligtas ang teritoryong nasasakupan.
This is Government Philippine Aircraft Charlie 295. We are conducting routine maritime patrol over Philippine EEZ. And we are
Nagsasanay ng mga bagong bayani at tagapagtanggol ng bayan. Nakikiisa sa pagtaguyod ng mga pamayanan. Lahat ng ito para sa iyo. Sama-sama at tulong-tulong tayo.
Para sa aking kabuhayan.
Para sa kalikasan.
Para sa aking mga kababayan.
Para sa Palawan.
Para sa aking kinabukasan.
Kaisa ka ba? Tara na!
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 Okay, balik na ta, no? Balik na ta sa atong topic para sa uban pang importanteng announcement na gikan sa Judge Advocate General Service ng Air Mobility Command. Sir, for my question naman, sir, is related, sir, sa video na pinalabas lang, sir, no? Sir, para sa sunod na tanong, sir, ano ang Exclusive Economic Zone or EEZ, sir? Pwede niyo po ba, sir, ma-discuss sa amin, sir, in a short, sir? Thank you, sir.
Oh, okay. Ang exclusive economic zone ay isa sa ay matatagpuan sa western ano, no? O para bigyan ko kayo ng isang kasagutan na mai-apply kaagad natin sa Pilipinas, no? Ang EEZ ay isang maritime regime or area, no? Area or zone, no? Palabas sa dagat, no? Magsisimula ka sa aplaya or baseline ng isang coastal area. Ang extent nito ay aabot ng 200 nautical miles from the baseline. Yan yung tinatawag na exclusive economic zone ng isang coastal state. State, I mean. No, dito, yung bansa na nakakasakop o merong pagmamay-ari ng exclusive economic zone na yon, meron siyang sovereign rights, no, na tinatawag doon sa area na yon. Ano ba tong sovereign rights na to over that exclusive economic zone? Ito yung pwede ka mag-exploit, mag-explore ng mga yamang dagat, mag-manage, mag-conserve ng mga resources sa area na yan. Oh, by the way, itong mga sinasabi ko ay pawang mga yung mga kaalaman ko lang, understanding ko lang neto tungkol sa exclusive economic zone, no? I'm not an expert, but I'm just sharing to you yung understanding ko dito sa exclusive economic zone.
Copy, sir. Partner?
Yes, sir. Yes, partner. Sir, ano naman po, sir, yung pagkakaiba ng Territorial Sea at nitong Exclusive Economic Zone or EEZ, sir?
Okay. Yung territorial sea na tinatawag ay kumbaga sa extent, no, sa haba. Kung ang EEZ ay umaabot ng 200 nautical miles from the baseline, etong territorial sea naman ay nag-extend lamang siya ng hanggang 12 nautical miles from the baseline, no, from the coast na tinatawag. Dito, may exercise ng bansa yung tinatawag na sovereignty, no? Yung pagiging sovereignty ng isang bansa. Ibig sabihin, you can compel obedience to your own domestic laws, no? Oh, hanggang 12 nautical miles lang to. Unlike the EEZ, mas malawak, no? Hanggang 200 nautical miles seaward, no? Yun yung kaibahan niya, yung kaibahan ng territorial sea sa exclusive economic zone. But they are both part ng maritime regime ng isang coastal na bansa.
Sir, good afternoon. For my question naman po, sir, ano naman po ang sakop ng Pilipinas base sa kanyang exclusive economic zone, sir?
Oh, nasasakupan niya dito yung portion ng West Philippine Sea, no? Sa West Philippine Sea, tinawag natin siyang West Philippine Sea sometime mga previous regimes ago, no? Hindi na natin siya tinatawag ng kabuuan na South China Sea kasi para meron tayong sense ng pagmamay-ari atin ito, ang West Philippine Sea ay pagmamay-ari natin, no? Yung mga yamang dagat na nakikita natin doon, makikita doon ay pagmamay-ari, no, ng Pilipinas. Yung mga gas, no, mga natural gas, pwede natin i-explore yan. Pagmamay-ari ng Pilipinas yan, no? Kung sa mga islands naman, no, nandiyan ang Pag-asa Island, Lawak, Likas, Patag, no, Rizal, Ayungin, Panata, Kota, Parola, Scarborough, or yung Bajo de Masinloc, no? To name a few, no? Sakop yan ng ating EEZ.
Sir, follow-up question ko lang po, sir. Ibig sabihin ba nito, sir, pwede po tayong mangisda doon sa mga areas na nabanggit, sir? Kasi under siya ng EEZ natin.
Tama ka dyan, no? Ang West Philippine Sea ay mayaman sa iba't ibang uri ng isda, no? Diyan din sila nag-spawn or nangingitlog, no? So, napakayaman ng West Philippine Sea. At tayo ang may karapatan, no? Para mag-enjoy sa resources na yan.
Kaso sir, parang hindi talaga natin na-enjoy kasi nga 'di ba may ano rin doon <laughs> yung sa ano eh, yung sa pwersa ng China, no sir? Yun nga yung nangyari ngayon na malaking ano, parang sigalot. Di naman ano, hindi naman war, kumbaga hindi pa rin pagkakaintindihan, no, kasi 'di ba may ano pa rin doon yung sa China, nandun pa rin yung pwersa nila, kaya kawawa yung mga kasamahan natin sa Navy, 'di ba po sir?
Tama yan, no? Pero in as much as gusto kong sagutin, no, o magbigay ng komento sa mga pangyayari na or kaganapan sa West Philippine Sea ngayon, no? Yeah, mas maigi siguro na we will leave it to our top level, ano? Kasi ito ay usaping national policy na, polisiya na ng Nakakataas, no?
Yes, sir.
Pero sa aking pananaw, dapat igiit natin, no? Igiit natin ang pagmamay-ari ng area na yon. No? Sa matagal na panahon, tayo ang nauna. Nasa atin sa pagdating sa distance or layo or yung distance niya from our coastal area, napakalapit natin doon. And besides, may yung tinatawag nating arbitral ruling. May arbitral ruling na pumapabor sa atin, no? At yung arbitral ruling na yon ay nire-recognize ng mga iba't ibang bansa, karatig bansa natin. So kailangan igiit natin ang pagmamay-ari natin sa area na yon.
Yes, sir. Kaya talagang nakakatulong to, sir, itong platform natin, sir, no, itong Up Up Cebu, no. Ito nga yung background natin, sir, no, ating karagatan, ating karapatan, ating kinabukasan, West Philippine Sea. Talagang para igiit natin, no, yung karapatan natin na atin to, sir, no, na alam mo yun, <laughs> huwag tayo sana huwag tayo magpatalo dun, no, sa China. <laughs> Yun lang naman, sir. Kaya talagang kailangan natin i-ano, mag-speak talaga or mag-voice out na atin to. Yun, sir.
Okay. Sir, we have a short break ulit para sa gamay ng mga pahinumdom.
This is an island. This is an even bigger island. And this is the island within an island. But among the 7,641 islands of the Philippines, what is in the northernmost tip? It is the Mavulis Island, the northernmost island of the Philippines. It is part of the province of Batanes. At present, Mavulis is uninhabited with only the AFP, a fisherman's shelter, a desalination plant, a lighthouse, and two helipads. Mavulis Island borders the Bashi Channel with Taiwan's Orchid Island, a strategic choke point for vessels moving from South China Sea to the Western Pacific. It even hosts the northernmost flagpole in the country. But no matter the distance, no matter the size, the guardians of our precious skies continue to support our troops in protecting every inch of our country.
That's back in a minute.
See you on our next flight.
Okay, balik na ta no, balik na ta sa ato ang topic again para sa uban pang importanteng announcement na gikan sa atong Judge Advocate General Service ng Air Mobility Command. Partner?
Yes, partner, thank you. Sir, dumako naman po tayo sa ating mga bisita ngayong araw. Baka po may mga katanungan din po sila para sa ating resource speaker ngayong araw. From 560, First Lieutenant Foronda, sir. Sir, may katanungan po kayo?
Yes, sir. Magandang hapon po sa lahat, sir, ma'am, especially to our speaker, Lieutenant Colonel Cudal, sir. Pwede ko lang, matanong ko lang po, sir, regarding sa current situation na kung paano tayo hinaharas ng China. Meron po ba tayong ibang legal means kung paano natin mai-assert yung ano natin doon, sir, sa West Philippine Sea po, sir? Yun lang po, sir.
Ang katanungan mo ay nangangailangan ng sagot, no, ng nakakataas. Pero para hindi masayang ang panahon natin, no, ibibigay ko lamang yung opinion ko, no, sa iyong katanungan. Ang mga pangyayari sa West Philippine Sea ay may kaukulang solusyon din. Pero bago ko sagutin yan ng diretso, no, gusto ko lang ipaalala na ayon sa ating konstitusyon, no, the Philippines renounces war as an instrument of national policy. Ibig sabihin, hindi tayo dapat pumasok sa isang hindi kanais-nais na kaganapan, no? So, ang solusyon natin diyan ay pwedeng idaan sa diplomasya.
No? May mga paraan tayo, may mga paraan ng mga leaders natin para magprotesta o ipaalam, no, yung karahasan or yung mga pangyayari na kung saan nalalagay sa balag ng alanganin or panganib yung ating mga kapwa Pilipino at pati yung mga kapwa natin sundalo. So, diplomasya pa rin.
Yes, sir. Thank you very much for that enlightening answer po, sir.
Yes, thank you, sir, Foronda, sir. Next, sir, Captain Miranda of 220th Airlift Wing. Sir, may katanungan po kayo?
Good afternoon. So Far, wala naman akong tanong.
Yes, sir.
Thank you.
Yes, sir. Thank you, sir. From 505, First Lieutenant Q, sir.
Sir, wala namang question so far, sir. Thank you po, sir.
Partner, parang okay naman. Wala nang additional questions para kay Sir Cudal. Partner?
Okay, thank you, sir, no? Sir, ma'am, bago po magtapos ang ating programa, atin pong pakinggan at hingan ng parting statement si Sir Lieutenant Colonel Efren S. Cudal, JAG Staff Advocate, Air Mobility Command. Sir, baka meron po kayong additional announcement, sir?
Opo, maraming salamat po. Opo, kaisa nyo ako. Kaisa nyo ang Judge Advocate General Service. Kaisa natin ang lahat, no? Para isulong natin kung ano yung maikagaganda ng ating bansa, no? Administratively, the JAGS will always continue to support the efforts of the Armed Forces of the Philippines, no? And to accomplish the mission without any legal impediment or legal obstacles. Nandito lamang po kami, laging nakagabay at kaagapay ninyo sa anumang misyon na ating kakaharapin. Salamat po.
Thank you so much, sir, for the comprehensive information and discussion you shared to us. Saludo po kaming lahat sa ginagawa ng Judge Advocate General Service sa ating area of responsibility. Hanggang sa muli po, sir. Thank you so much. And with that,
Salamat po.
Mga kaibigan, sa ngalan po ng aming Commanding General, Philippine Air Force, Lieutenant General Stephen P. Parreño, Philippine Air Force.
Sa ngalan din po ng aming Commander, Air Mobility Command, Major General Joannes Leonardo P. Dimano, Philippine Air Force.
At sa ngalan din po ng aming Wing Commander, Tactical Operations Wing Central, Brigadier General Federico B. Enriquez, Philippine Air Force.
Ako po si First Lieutenant Edibert B. Baguio, Philippine Air Force, the Director for Civil Military Operations of Tactical Operations Wing Central.
Ako naman po si Staff Sergeant Ann Francis M. Tompong, Philippine Air Force.
Ako naman po si A1C Roel Grijaldo, Philippine Air Force.
At ako po si Airman Romelson M. Rivera, Philippine Air Force.
Maraming salamat po sa inyong suporta at pagsubaybay. God bless. Mabuhay po tayong lahat and keep safe, everyone.